Morning, good morning, good morning mga kalangka. Isang magandang mapagpalang umaga sa inyong lahat. Pakita ko lang sa inyo, ayan o, nagkakarga ang tropa. Nagkakarga ng hollow block. Hindi kasi ako makabiyahe kasi yung aking truck ay sira. Hindi pa nagagawa. Gagawin pa natin mamaya. May tropang CJ Parlat. Nagkakarga ng matitibay na hollow block. Ayan o, ang gaganda ng hollow block namin. Oh. Matitibay na hollow block. Garantisado. Ating mga tropang magigiting na magagawa ng hollow block ay maaga pa sila nag-umpisa. Maaga pa silang gumawa. Aking sasakyan ipasilip ko sa inyo kasi hindi pa nagagawa. Ah, Mandar? Ha? Akin na ako. Karga, Mr. CJ Parlat. Solo mong biyahe ngayon. Dadalawa kasi kami truck dito. Mag-isa kang bibiyahe ngayon. Nasa mga pahinante mo? Wala. Wala. Eh, pasilip lang sa'yo si Boss Raul. Aming boss, nagtitistis ng kukulamber. Tulungan ko sila magtistis. Sakyan ko kasi hindi nagawa eh. Hindi ako makabiyahe oh. Hindi pa nagagawa kasi walang pyesa. Maghahanap pa kami ng pyesa mamaya. Oh. Ito yung unit ko guys. Ito yung ginagamit ko. Kaso nga, kulang pa yung pyesa kaya hindi pa nagagawa. Hindi ako makabiyahe kaya isang truck lang yung bumibiyahe ngayon. Boss ko yung nagtitistis na yan. Boss ko yan. Boss Raul.